Good. Yan bro, maganda yan ginawa mo bro. Yung nasa ibabaw, labas kayo. Ano yan bro? Orasyonan mo bro. Ayan, bumubuhay bro.
Tinitignan lang tayo dito ah.
Huwag ka makumpiyansa bro. Upat talaga yung kwan ko.
So may kakaiba dito sa kutsilyong to. Anong nilagay mo dito bro? Anong nilagay mo dito?
Kwan ko yan sa kwan bro. Marami na yung dugo na kwan na dyan bro. Dumadaloy dyan. Ilang bandido lang nakapatay dyan.
Kaya pala eh. Ayan o.
Napatay niya yung kutsilyo na yun.
Kita niyo naman mga idol.
Putik na yun na bro.
Ayan o.
Kaya tingnan mo nagkakalawang kahit kwan.
Oo nga eh.
Oo. Marami, kuwan ko yan. Binabad ko yan sa bigas at holy water.
Itong mga taong ito, parang walang magawa sa buhay ah. Pagkakarinig ko kanina, parang gusto nila mag-kidnap. Siguro, ang gagawin nila, gawin nilang maghingi sila ng ransom. Di ba?
Kaya ang ginawa nila sa anak ko.
Oo.
Shout out nga pala kay Arlene Alarcon at kay Dailin Choi, Lorna Caminia, Ana Marie Formentera, Susay Susa, Rodolfo Reyes.
Yan si Lorna Caminia, tol, no? Matagal ng supporter natin yan.
Oh.
So, ayun na, shoutout pala kay Lorna Caminia.
Jinso Kendo, Sir Ruiz,
Tsaka Lovely Heart Vera. Sino pa? Si
Jay Daryl,
Oh, Inday Darrell. Sino pa yung isa bro, yung lalaking lagi nakasuporta sa atin?
Rodel Magno.
Okay. Bakit?
Si Rodel Magno talagang napaka kwantong taong to. Napakabait.
So, ayun mga idol, no? Kahit na matagal na akong di nag-upload sa YouTube channel ko. Pero,
Niljon! Munggahi ka gukod sa mga diri sa mong kampo!
awa tol, sabi na eh. May nilagay na ano yan.
Gukod diri na diri ko sa taas!
Dali, dali!
Gukod diri yaw, tinuod! Tinuod mo na isog!
Ayan. <laughs> Parang tayo ata tinatakot ah.
Huwag tayong maniwala sa mga huwag tayong maniwala sa mga ganyang ano. May landmine yan.
Oo nga.
Wala pang bangag.
Naglalagay na yan.
Oh.
Naglalagay na yan kanina pa.
Sila yung papuntahin natin dito kung totoong kung tinuod mong isog, dali mo dre.
Ba? Ayun o. Parang natakot ata eh.
Madali-dali namin ninyo gurot.
<laughs> Takot pala eh. Dali dire! Kung gusto kag away. Ayan. So ay mga idol, no, di tayo magpapadala dun sa mga sinasabi nila kasi kung magpapadala ka dun sa mga sinasabi nila baka tayo yung mabitag, no. So ayan o. Tingin ko talaga naglalagay na sila ng landmine dun. Yung hindi landmine, nakaabang na. Di ba?
Ganun talaga yan sila. Traidor talaga yung mga kwan, ganyan klaseng ko.
Takot eh.
Alam nila na pag ako, hindi talaga binubuhay. Yung ibang hunter, binubuhay pa nila. Pag ako yung makaharap ng mga bandido, hindi ko na talaga binubuhay.
Pero kailangan din natin magbuhay ng isa, bro.
Ha?
Kasi nga, para malaman natin kung saan talaga.
Wala na. May informer ako sa loob, bro.
Meron kang informer. Ayun.
Kaya nakakarating ako sa mga kwan. May traidor na mga bandido. May traidor na vlogger, may traidor din na mga bandido. Mababayaran sila ng pera.
Madami yan dito ngayon, bro. Bro. Ayan o. Ayan o. Sabi.
Kalma lang mga kapatid.
Unsa man ka dire? Unsa ka away?
Isa lang akong kuan. Sulugoon ako sa mga sundalo mga kapatid para magmasid nila.
Ay. Tol.
Wala ko'y armas kapatid.
Ah, tol.
Nagtuwag na kuan mo, maatik mo.
Maniwala kayo kapatid. Utos to ng mga sundalo.
Mukhang bandido ka.
May ganyan bang suot na ano, sundalo?
Wala akong baril kapatid. Ito yung partida kapatid oh. Kanila lang ako nagpanood sa inyo.
Huwag mo sabihin informer ka din ng mga sundalo dito.
Yes, totoo niyan kapatid. Kasi dumadami na sila. Kalma lang kayo kapatid. Kasama niyo ako. Kanila, nakita ko kanina yung pinatay niyo kanina.
Pakita mo yung mukha mo.
Pakita mo yung mukha mo.
Hindi ko ipapakita kapatid kasi itong utos na sa akin, sa aming itaas.
Bakit ka nakabangot?
Yung mga commander namin.
Aba.
Talagang matapang ka din dyan. Sugurin mo kami.
Dali, dali!
Ikaw ang ali!
Ay! Nako.
Ayaw may kakita! Kay duha na mo! Daghan mo!
Gusto kag away, dali dire.
Anong code mo, kapatid?
Salbag ka mong duha!
Ano kapatid?
Magsanibasa!
Anong code mo?
143.
143.
<laughs> Tuon niyo kaya mi ninyo!
May code ba na 143?
Naamo sa mong poder!
143 pala.
Ano yan kapatid? Huwag kapatid.
Ha? Code kapatid, bandido ko. Gusto mo kaming linlangin mo kami?
Aba? Ay, mga idol, oh. Parang mga baliw ng mga to.
Saka diri yo! Kung kaya namin ninyo pasyon!
Aba? Tol.
Oh.
Parang sinusubukan ka ata, tol eh. Ano?
Kayo yung kuan, isog mo kamo. Dali mo dali.
Saka diri yo! Diyan! Kung ikaw ka!
Dali mo dali.
Saka mo diri!
Hindi lang ako natatakot.
Parang gusto pa ata eh. Aba? Tama nga yung sinabi mo, tol. Ano? Ay, mga idol, no, yung daan nandito mga idol patarik kaya hindi kami makatakbo na maayos. So, baka dito lang doon.
Maganda dito, bro.
Baka nakaabang lang sa likuran ba?
Ito tayo hanggang bukas, bro. Para masundan natin sila. Kasi kung uuwi pa tayo, wala.
So, dito na lang tayo magpapagabi.
Dito na tayo magpapagabi.
Koko diri yo!
Aba? Parang gusto ata papuntahin doon sa kampo tayo.
Sa kampo!
Ay, sabi na.
Tanaw na to kung sa iyong kagahe! Dali na mo!
Parang sinusubukan talaga tayo, tol.
Okay lang yan, tol. Wala problema yan. Hindi ako natatakot. Tingnan mo ngayon, bro, ha? Ano yung dapat talaga na paraan. Yung kanina, tol, yung sabi na informer daw siya.
Oh.
Wala yun eh. Bandido yun. May code ba na 143?
Ano yun?
Ano yan? High school lover? 143? I love you?
I love you. Iba din trip ng mga bandidong to ah.
Oh, dito na kami.
Haman mo. Aba. Wala dire.
Ingat dyan, bro. Oh, labas na kayo.
Hala.
Oh, nandun sila si Bobo. Oh. Oh. Labas kayo. Ayun, nandito na ako. Hindi.
Aman mo. Gawas!
Lugaran niyo itong bahay ni tatay ba? Yung aso. Oh, aso. Uy. Maamo yung mga aso dito, bro.
Kawawa nung tong mga asong to.
Labas na mga chicken.
Parang takot ata eh. Ayun o. Pati aso alam kung nasan sila. Nagtatago lang pala sa ibabaw eh.
Labas na. Nasa na kayo? Labas.
Aba. Diyan lang sila sa bahay oh. Wala bang mga baril yan bro?
Wala.
Ay, siguro yung kanina yung napatay natin. Yan lang yung may baril, di ba?
Bro, yung baril, bro. Ah, nandun yung baril sa kwan.
Parang yun ata yung gustong i-recover nila. Kaya nagpapanggap yung isa na informer. Informer ng mga sundalo. Batatapang ng mga to ah.
Yan, oh. Wala na yan. Patay na yan sa atin ngayon.
Gawas!
May tao sa loob. Cool?
Baka may-ari yan ng bahay.
Tay? Tay?
Hala.
Oh, patay rin yan yung tatay. Okay ra ka tay?
Ay, okay na gyud intawon to.
Ala. Parang binabato ka pa ata, tol ah.
Ano ba ito? May aswang?
Andyan lang sila mga idol. Oh.
Oh, tingnan mo, bro, kan mo, panoorin mo.
Andyan lang.
Ay, pakinggan mo yung aswang.
Ayun oh. So hindi lang pala bandido yung andito. Meron din palang mga masasamang nilalang, no? Ayan oh.
Oh.
Naririnig niyo yung mga idol.
Legit yan, bro.
Ha?
Legit yan.
Baka may tao din kay tatay.
Oh. Baba kayo para maubos ko na kayo.
Aba.
Parang ayaw bumaba mga idol.
Parang natatakot eh. Takot sa'yo, tol. Aba. Matapang ah. Tapang tong lokong to.
Di patayin mo, tol.
Ano?
Patayin mo.
Ay, Dre!
Nadako ka ka!
Aba. Wala, tol. Wala tong mga to. Puro lang salita.
Usakan, masig magulat mo sudlon ko ni si tatay din aron.
Dasmag bro.
Tapos magdre.
Sudlon ko si tatay.
Unsa man? Ay, dre. Aba.
Britay!
Ngayon ang dadamay ka na ng mga sibilyan.
Eh, pati ito, pati ito. Kaya. Bro, patayin mo, bro.
May tumakbo, bro. Takot eh. Puro lang pala itong mga salita.
Gamitin mo yung orasyon mo, bro. Orasyon ba?
Good.
Buang ka ha?
Ayan bro, maganda yan ginawa mo bro. Yung nasa ibabaw, labas kayo. Sa patay na yan bro. Orasyonan mo bro. Ay, hindi mo buhay bro.
Labas! May natatakot na kayo.
Ay bro, pasok tayo dito sa loob ng tatay bro.
May nakapasok dito.
Nakapasok, tara.
Ano, pasok tayo dito?
Oh. Protektahan natin sa tatay. Ay mga idol no. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin.
So, yung mga idol.
Pasok kami sa loob ng bahay para hindi pumapasok ng mga animal na to, ng mga black, mga ang tawag dyan, mga traidor ng mga kuwan, bandido.
Traidor ng mga bandido. Kaya,
So, maraming salamat po sa panonood. Dito po ipapasok kami. Tay, pasod lang tayo.
so, yung mga idol. Tutulungan namin si tatay, no? Makapasukin pa ng mga bandido. So, ayan, thank you. And God bless.